Nakabawi ang men's volleyball team ng Pilipinas matapos talunin ang Afghanistan sa kanilang second game sa Asian Games sa China. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Evan Tarinque.
Nagsimula na ipamalas ng Pinoy athletes ang ating galing sa pagsisimula ng mga palaro sa Asian Games sa Hangzhou, China. Umarangkada na ang iba't ibang sport events ng nineteenth Asian Games kahapon. Binuksan na kahapon ng Philippine Men's National Volleyball Team ang kanilang first Asian Games match in forty-nine years. Kaya nga lang, kinulang at natalo sila sa kamay ng Indonesia in three straight sets. Bryan Bagunas led the Filipino Spikers with seventeen points. Pero nakabawi naman sila ngayon at tinalo nila ang national team ng Afghanistan in three straight sets. Sunod naman nilang haharapin ang team ng Japan bukas at seven p m. Ngayong araw naman nagsimula ang rowing events ng nineteenth Asian Games, kung saan nauna na ang lightweight women's double sculls at lightweight men's double sculls. Kaninang alas tres naman nagsimula ang men's and women's single sculls. Umaasa ang Philippine Olympic Committee na makakapag-uwi ng at least apat na gintong medalya ang mga Filipino athletes. Papangunahan niya ng pole vaulter na si E J Obiena, the world number two pole vaulter, ang top bet ng Pilipinas para makapag-uwi ng gintong medalya. Motivated naman ng mga Filipino boxers na sila Nesthy Petecio, Carlo Paalam at Eumir Marcial. Magiging qualifying meet kasi ang Asian Games para sa spot for the twenty twenty-four Paris Olympics. Si Hidilyn Diaz naman ang sa forefront ng weightlifting team ng Pilipinas. Pero this time, Diaz will be competing in the fifty-nine kilograms division. Tinanggal kasi ng organizers ang fifty-three kilogram division kung saan nag-uwi siya ng ginto noong two thousand eighteen. Pero sa kabila nito, nakakasa raw ang Filipino weightlifter sa hamon. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.